GEMINI, alamin natin ang ganap sa inyo sa buwan ng November. Ito ay one month reading. At hindi ito personal reading guys, ito ay general reading. Bahala na kayo makaresonate sa mga sasabihin ko. Kung hindi man kayo ang tinutukoy, maaaring ibang Gemini ang tinutukoy sa reading na ito guys. Umpisa na po natin. Ganap po sa mga Gemini sa buwan ng November. GEMINI, may third party dito. May third party. Pwede ikaw yung may third party o yung karelasyon mo ang third party. Pwede rin naman kasi ang third party ay kasama mo lang sa bahay nyo. Yung third party po, ito po yung kaagaw sa atensyon, kaagaw sa pagmamahal ng isang tao. Pwede rin naman ang third party ay yung negosyo. Kumbaga, di ba, yun yung uh, pinaglalaanan mo ng panahon at oras, yung third party. Pwede rin naman kasi nga yung third party ay yung negosyo mo, yung trabaho mo. Wala ka ng time sa asawa mo, ano? Sa iba, sa ibang mga Gemini. Pero pwe, uh, pwede, pwede rin naman ang third party ay mismong tao, ano? Pwedeng may third party talaga. At maaaring masira yung relasyon nyo ng asawa mo, Gemini, nang dahil sa third party. Mukhang yung third party ay kasama mo lang sa bahay, sa bahay nyo, sa trabaho mo o sa negosyo mo, Gemini. Pwede rin baka kasama mo na sa bahay nyo yung third party. O baka naman ikaw yung third party na. Kung di man ikaw yung third party, pwede yung karelasyon mo ang third party. Yung nga lang, meron kang kasama, kung hindi man ikaw, pwede yung third party ang tinutukoy dito, Gemini, ang Hindi kayo ano, hindi kayo magkasundo nito sa buwan ng November. Maaari din na machismis kayo. Ngayon para magtulungan kayo, kilalanin mo siya. Mukhang hindi mo siya kilala, GEMINI. Tatlo kayo dito, no? Ito ikaw. At meron ditong Scorpio, Pisces o Cancer. Siguro mga edad nyo, mga, siguro mga teenager ang iba sa inyo. Mga edad twenty to thirty plus. At merong may edad, may edad na rito, no? Merong ditong Capricorn, Virgo, Taurus, babae. Pwede matanda yan sa inyo. O pwedeng ito ay uh, nanay mo, ate mo, auntie mo, boss mo. Hindi ko alam kung kaano-ano mo yan, GEMINI. Basta may edad yan sa'yo. Pwede rin kasing edad mo lang yan, GEMINI. Kayo, magkakasama kayo. Maaari magkakasama kayo sa trabaho nyo, sa negosyo nyo. Kayong tatlo, mukhang hindi kayo magkakasundo sa buwan ng November. Pwede rin baka naman magkakapatid kayo, pamilya kayo, GEMINI. Ayan, sa buwan ng November daw, hindi raw kayo magkasu-, magkasundo. Mukhang hindi nyo kilala yung isa't isa. Ngayon, para magkasundo kayo, kilalanin nyo yung isa't isa daw. At may tao dito, GEMINI, ang makakatanggap ng blessing. Pwede ikaw yung makatanggap ng blessing. Kung hindi man ikaw yung makatanggap ng blessing, pwede ibang tao. Pwede kamag-anak mo o member ng pamilya mo. O mismong karelasyon mo yan, GEMINI. Blessing, ano? Pwedeng pera, gamit o pagkain yung blessing. Pwede rin naman, GEMINI, kung hindi ito patungkol sa blessing, patungkol ito sa love life, kasi may third party, pwede may tao dito, GEMINI, ang nagkakagusto sa'yo. May crush sa'yo, sa trabaho mo, sa negosyo mo. Ayan, pwedeng kasakasama mo yan sa, yun nga, sa trabaho mo nga, o sa negosyo mo. Hmm, third party, tapos ito, kasi may tao rito yung nagkaka-interest sa'yo. Pwede, pwede kung wala ka pang third party sa ngayon, sa buwan ng November, magkakaroon ka ng third party. At mukhang siya ay fire sign, babae. Ayan, GEMINI.
Pwede rin, pwede rin na baka nangyayari na, no? Mga third party mo na yan. Nakasakasama mo raw sa trabaho mo o sa negosyo mo. Ayan. Alamin pa natin. Naantok na ako. Yung mata ko, ano na, malabo na, no? Pagganap sa mga Gemini sa buwan ng November. Medyo malabo yung mata ko. Ganyan pag, ano, pag bagong, pag nakagising ko lang, malabo mata ko. Talaga may third party. Ayan o, lumalabas. May third party. Meron talagang third party, Gemini. Fire sign ng third party. Ayan o. Talagang nakatapat sa kanya. May tao magkakaproblema rito. Pwedeng magkaproblema ay third party. Kung hindi man siya magkaproblema, pwedeng ikaw ang magkaproblema, ano. Pero may tutulong dito. Kung sino man itong magkakaproblema sa buwan ng November, Gemini. Ayan, may taong tutulong sa kanya. Third party, oh. Yung third party, ah, kung yung third party, pwede rin kasi ito ay third party sa pamilya, no? Kaagaw nga sa pagmamahal. Oh, maaaring third part, party talaga. Diba? Third party, oo. May asawa na mayroon pang third party. Dito, ikaw daw ay makakatanggap ng pera, no? May paparating na pera sa inyo, Gemini, sa buwan ng November. Kung may negosyo kayo, may pag-unlad, Gemini. Maaari din daw kayong yumaman sa buwan ng November. Ayan.
Yung nga lang, meron daw kayong kahirapang pagdadaanan, Gemini, sa buwan ng November. Pwedeng kahirapan na sa love life, sa pamilya, kahirapan sa buhay, o baka may tao magpahirap sa inyo, no, Gemini. Kaya ano eh, kasi mukhang magkakaproblema kayo sa pamilya nyo, sa bahay nyo, o baka meron kayong gulong kakasangkutan, Gemini, sa buwan ng November. Pwedeng nangyayari na, mangyayari pa lang. Kung nangyayari na sa ngayon, maaari makaalis na kayo sa buwan ng November sa kahirapan na pinoproblema nyo. At swerte na yung kapalit niyan. Pero maaari din naman na sa buwan ng November, meron daw kayong kahirapang pagdadaanan. Problema yan, Gemini. Pero makakaalis din kayo dyan. Ayan. Eight of Spades. May tao dito yung matetempt. Gumawa ng masama o matempt, gumawa ng mabuti. Maaari din naman siyang ma-stress. Kung may stress, kailangan niya magpatingin sa doktor. Kung lumalabas sa gabi, ingat daw sa paglabas-labas sa gabi para makaiwas sa panganib o pwedeng mangyari sa kanya. Ang tinutukoy ko, maaaring ikaw, Gemini. Kung hindi man ikaw, pwedeng kilala mo. Ayan. Kung sino man yan. Yung matitempt, balak, di ba? Balak niyang, ano eh, gumawa ng paraan para magkapera sa buwan ng November. Kaya naman siya ay magkakapera, ano? Pwede ikaw nga tinutukoy ko, Gemini. Kung di man ikaw, maaaring kilala mo. Ang iba sa inyo, kung humihina yung negosyo, ayan, biglang lalago yung negosyo nyo sa buwan ng November. Kung may trabaho, maaaring ma-promote, maaaring dagdagan ng sahod. Kung tataya sa lotto games, raffle games, maaaring manalo. Maaari din na makatanggap ng pamana ano, sa buwan ng November. Mukhang kahirapan sa pera yung pagdadaanan ng iba sa inyo, Gemini. Oo, pera. At ang iba naman, ang kahirapang pinagdadaanan ay patungkol sa love life at sa pamilya. Maaaring ibang Gemini ang kahirapang pinagdadaanan, pwedeng meron silang ano eh, gulong kinakasangkutan sa ibang Gemini.
May paglago nga talaga sa negosyo, ano? Oo, tatlo ito nakikita ko rito eh. Puro negosyo, may paglago sa buwan ng November. Sa pag-travel nyo, ayan, magkakapera kayo. Diba, nabanggit ko, makakatanggap kayo ng pera. Ayan, sa pag-travel nyo dito. Puro pera eh. O, pera din ito, oh, yan oh. Tatlong card pera yan, oh. Negosyo, may paglago talaga. Ayan, pwedeng yung pera ay manggaling sa negosyo, sa maaaring sahod nyo, o maaaring galing sa kamag-anak nyo, o kung saan pa yan galing, ano. Ingat lang kasi mukhang dyan kayo magkakaproblema eh. O dyan kayo nagkakaproblema. GEMINI. Pera ito eh. Yung nga yung tumapat to, Ten of Hearts, tapos Ace of Hearts. Problema sa ano to. Kumbaga, kung magkapera man kayo, may kapalit na problema, no? Ayan, GEMINI. Meron din pag-travel dito ang isang tao. Ang zodiac sign, Capricorn, Virgo, Taurus. Pwedeng dahilan ng pag-travel ay dahil sa bagong business deal o dahil sa nakabili siya ng bagong bahay o lilipat ng bahay. Ayan, ang maring pupunt-, meron siyang pupuntahan na isang tao. Ano? Meron siyang pag-travel. Pwede rin baka ikaw yung pumunta sa kanya sa buwan ng November, GEMINI. Ayan, pagganap sa inyo. Maraming salamat guys sa mga nag-like at nag-subscribe. Salamat din po sa mga bumabalik. Ayan, maraming salamat po.